Ito ang pinakawalang hiya at bastos na panloloko na nakita ko na. Ang mga butones ng kanyang pantulog ay natanggal isa-isa. Ang babae ay parang nananaginip. Sa panaginip ay may isang lalaking walang hiya at napakamapangahas. Kaya naman nagpakasasa siya sa lalaki. Hindi niya namalayan na ito ay isang masamang panaginip. Ang magandang panaginip ay naglaho na parang bula. Nagising siya. Isang babaeng nalilito. Mag-isa siyang nag-isip ng matagal bago niya napagtanto. Alas kwatro na ng umaga. Ang lahat ng kanyang mga hinanakit at sama ng loob. Ang dahilan ay ang kanyang mister na isang gwardya, ang kanyang asawa, ang may sala. Ngayon, bumalik na naman ang sakit ng ulo niya. Aba, pareho kayong matanda na, kayong mag-asawa, ang tagal na ninyong hindi nag-iibigan. Huwag ka nang tumawa, wala ka ring pinagkaiba sa kanya. Noong nag-aaway ang mag-asawa, ang mga damit ay nahulog sa sahig. Hindi naman napansin ng babae na kailangan niyang pulutin ang mga damit. Nakita ng lalaki ang asawa na sumunod lang sa utos ng kanyang ama. Hindi ko mapigil ang maghintay hanggang sa maging libre na kahit ang aking ama ay wala. Kahit sino ka pa. Kahit ang mga babae ay marunong lang humingi ng tawad. Pag umaga na, iniisip ko ang kasal at ang mga alalahanin sa aking puso. Pagkaraan ng ilang sandali, sumikat na ang araw, at ang babae ay mahimbing na natutulog. Isang babae na may simpleng uniforme at light makeup ang nagpunta sa trabaho. Siya ay isang empleyado ng isang kumpanya ng logistic. Araw-araw ay tumatanggap siya ng libo-libong impormasyon sa pagpapadala. Emily ang tawag sa kanya. Pagkatapos, kagabi ay nakasalubong niya ang kanyang kasamahan, si Anna, at nakita nitong tulala siya, kaya naghinuha na nag-away na naman ang mag-asawa. Sinabihan si Emily na may masamang ugali siya. Taimtim niyang sinabi ang kanyang intensyon na makipagdiborsyo, at iniwan si Anna na parang isang dating kasintahan. Huwag lang isipin ni Emily ang kanyang sariling kagustuhan. Kailangan din niyang maintindihan ang mga pangangailangan ng mga lalaki. Halimbawa na lang ang usapin ng pera. Ang asawa na parang bangin. Nakakainis at nakakasawa. Sila ay nasa kabilang panig. Ang nakatatanda ay abala rin sa paglutas ng kaso. Ang asawa ay dapat mahalin. Hindi dapat ituring ang asawa na isang alilang walang bayad. Umuwi si Emily at sinunod ang sinabi ni Anna. Nagbihis siya ng maganda. Ang kagandahan ay panandalian lamang. Mga kapatid, ito ang akin, wala nang iba. Nasira ang buhay ko dahil dito. Nakita ko lang ang asawa ko, nagpaalam na siya sa akin. Paano ko pa kaya tiisin, gayong ang pag-ibig natin ay matatag. Bigla-bigla na lang, sumulpot ang mga masasamang nilalang. Susunod, si Emily ay napadpad sa isang mahiwagang lungsod. Mahigpit na hinawakan ng lalaki ang isang pulang sampagita at ibinigay ito sa babae. At binabalaan niya ang babae na huwag nang magtungo sa talon. Takot na takot si Emily at mabilis na tumakbo palayo. Isang lalaking parang multo ang humarang sa kanyang daan. Walang imik. Tiningnan lamang siya nito. Napabalikwas ng bangon si Emily na pawis na pawis. Panaginip lang pala iyon. Ginagawa ko lang ang sarili kong takot. Medyo mahirap maintindihan ang itsura mo. Tapos may sampagita pa sa unan. Hindi naman pangarap ko si Haring Solomon. Sabi nga nila, nag-aaway sa umpisa, nagkakasundo sa huli. Si Sisyphus nga eh.
Kahit hindi nagtagumpay sa pag-ibig kay Emily. Mukhang masaya ang batang ito kagabi. Hindi lang ako ang nagtiis. May masamang loob na nagtatago sa loob ng bahay na nagbabantay. Nawasak ang salamin. Parang isang babala kay Emily. Hindi maintindihan ni Emily ang nangyayari. Umalis na tayo. Linisin natin ang kalat. Nakita ko na naman ang mga bulaklak ng jasmine na nakalagay sa kahon ng curtain. Unti-unting lumilitaw ang isang figura mula sa likod ng mga estante. Siya ang Diyos ng halaman, ang tagapangalaga ng mga bulaklak ng jasmine sa sinaunang Gresya. Hindi. Siyempre hindi. Sa pamamagitan ng refleksyon, ang lalaking iyon, ang tunay niyang anyo bilang isang mandirigma ay hayag na hayag. Si Emily ay nagmamadaling tumakbo papunta sa banyo. Sumuko na siya sa posisyon. Kinabukasan, isang matinding pagsusuka ang sumalakay. Tumakbo siya papunta sa banyo at doon nagsusuka ng paulit-ulit. Narinig ito ni Anna at nag-alala. Tinignan niya si Emily at tinanong kung ano ang nangyari. Hindi sumagot si Emily at umalis na lang. Napansin ni Anna ang kakaibang itsura ni Emily at nagulat. Laging maliwanag ang gamit. Tapos na. Amoy pawis sa tabi at likod. Ihi ng pagong. Mabahong tao. Lumabas mula sa ilalim ng bangka. Ngayon lang siya natauhan. Nakita ng mabaho ang sarili niyang. Medyo naiirita ako. Kaya umupo muna ako saglit. Tapos, nagsisimula ng ma-digest ang kinain ko. Nakarating ako sa kalahati ng hallway nang makita ko si Emily. Sumunod ako hanggang sa dulo ng hallway sa mall. Nakita ko si Emily na nakaupo mula sa malayo. Narinig ko mula sa malayo ang boses ni Emily. May isang tao. Hindi ito banyo. Huwag kang umihi rito. Akala ko mabait siya. Nagdugo siya ng husto. Isang sanggol ang nahulog. Gumapang at umiyak. Napagod sa paggapang. Napagod sa paggapang. Tingnan natin kung sino ang mangangahas umakyat dito. Huwag mong agawin ang aking magandang reputasyon. Hilahin mo ang emergency cord pabalik sa hallway. Anong meron dyan? Isang tasa ng kape. Dalawang tawag sa telepono. Hindi ako makatulog. Gabi-gabi puro panaginip na masama. Kinaumagahan, nagising si Emily na pagod na pagod. Dinala siya ng Daysham para sa hilit at massage. Eh dapat alam na niya yun noon pa. Bakit? Buntis na siya. Magiging ina na siya. Tatlong buwan na pala. Sabi niya, hindi raw siya nakikipagtalik sa asawa niya sa loob ng anim na buwan. Ganito pala, tapos na pala. Naiinggit sila sa akin. Ayaw nilang makita akong umunlad. Naiinis na ako sa kanila. Malapit na akong mamenopos. Naiinggit sa ano? Ang bait-bait ko naman kahapon. Ah, susuka ka na ba? Sa ibang eksena, hahanap ako ng hahanap ng hahanap ng hahanap ng hahanap ng hahanap ng hahanap ng hahanap.
Nang hahanap, nang hahanap, nang hahanap, nang hahanap, nang hahanap, nang hahanap, nang hahanap. Nang hahanap, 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 nang hahanap. Hahanap, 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 hanap, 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 hanap. Hanap, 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 hanap. Hanap, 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 hanap. Hanap, hanap lang, huwag ng maraming salita, sumakay na sa motorsiklo. Puntahan mo si Mang Pan. Nasa Masagana Village siya. Si Mang Pan ay lumingon at nakita ang demonyo na nagtatago sa likuran ni Emmy. Pumasok ka, pumasok ka. Emmy, ikwento mo ang lahat. Nasagot na ni Mang Pan ang tanong niya. Hindi ka sumusunod sa relihiyon. Panahon na para sa paghihiganti. Ang dali mong maniwala sa mga kwentong kababalaghan, halika rito, namumula ang pisngi mo. Ah, mga manloloko kayo, gusto nyo lang akong akitin sa inyong relihiyon, di ba? Ayoko. Maniniwala ba ako o hindi? Bahala na. Sabi ko na nga ba? Eh, umalis na kayo. Kung iyan ang desisyon mo, eh, may paraan din naman ako. Uwi na tayo. Sakay na sa motorsiklo, mahal ko. Hindi tayo mapapahamak. Aba, may kuting pala rito sa daan. Sino kaya ang makakakita nito at mabagal ang kamay, mawawala ng swerte. Kaya bilisan na ninyong dalhin ito sa tabi ni Kuya. Ang kuting naman ay nagtago na sa dilim. Sino kaya ang magbubukas ng ilaw para hanapin? At ayun. Nako! Sino kaya ang namatay na? Nang Emmy ay nakaupo at nakaramdam ng kakaiba. Parang may kakaibang nangyari sa paligid. Tunay nga, ang natira lamang sa lupa ay ang mga sirang pyesa ng motorsiklo. Sa ilalim ng tela ay hindi lamang puno ng pulang dugo, kundi mga piraso rin ng katawan na nakakapangilabot. Ginamit ni Emmy ang kanyang mga kamay upang suportahan ang kanyang sarili. Ang linta ay sumugod para kumain ng dugo, kasabay ng paglagay ko ng kamay sa tiyan ko. Grabe, iba na naman ang nangyari. Hanggang sa puntong ito, sa wakas ay naniwala na rin si Emmy. Nabuntis nga ako.
Ang lahat ng pagdududa at ang linta ay nawala na, pati na rin ang pag-aalala ni Tito Ponciano para sa amin. Pagkatapos magdasal ni Tito Pon, umalis na kayo. Ang masasamang espiritu ay nagpapakita na. Papasok na sila kay Emmy. Ang mga maliliit na isda ay lumalangoy sa tiyan niya. Ang cute, patuloy na lumalakas ang kapangyarihan. Unti-unting lumalaki ang tiyan ni Emmy. Si Tito Pon ay nagbabala sa lahat. Sa'y pansamantala lang naman. Gusto ng mga bansang tropikal na maging permanente. Ang tanging armas ay tatlong salita, pag-ibig. Pero ang mga mata ko ay labing apat na araw nang naglalaro. Ang tadhana ay laging nasa tabi ko para alagaan si Emmy. Sa kawalan ng pag-ibig, si Emmy ay wala ng ibang ipinapakita hanggang sa unang araw ng Hunyo. Hintayin natin ang mga tauhan na nag-aayos ng mga detalye para sa misyon sa Indonesia. Kailangan nating magpadala ng karagdagang seguridad mula sa ibang bansa papunta sa lokasyon para sa seguridad at proteksyon. Dapat nating ituon ng pansin sa susunod na araw. Sabi ni Daisin, kung ayaw mong umalis ako, hindi ako aalis. Kahit na hindi ito magiging kasing ganda ng inaasahan. Pumunta ka at kausapin mo si Daisin tungkol sa kanyang karera. Ilang gabi lang naman ito. Hindi na. Unang gabi ni Emmy sa pag-iimbestiga. Tulog mantika hanggang umaga. Pagkagising, normal ang lahat. Hindi niya mapigil ang mapangiti. Mukhang ang takot ay talagang gawa-gawa na lang pala. Pero pagdating sa opisina, lahat ng kasamahan niya ay nagtataka. Tinuro nila si Emmy. Ipinapakita nito na ang kanilang pag-ibig ay unti-unting naglalaho. Pero babalik tayo kay Emmy. Ang kanyang nararamdaman ay mas masakit. Umaasa sa tulong ng mga tao. Ang dalawang magkapatid ay nagsisikap na malampasan ang ikalawang gabi. Kinabukasan ay hahanapin nila si Tito Pan. Agad-agad. At hindi man lang binigyan ng pagkakataon. Lampas alas dose na ng gabi. Ang mga masasamang loob ay naglalakad na sa lansangan. Bumaba ka na, mahal. Walang ibang gagawa nito. Ang daan lang ang hinihintay ko. Lumipad si Emmy na parang lobo, at pinalitan ng anak niya. Nagising si Emmy na nagulat, yumuko siya at tumingin. Ang kanyang mga kamay ay puro sugat at pasa. Maraming pasa at galos sa tiyan. Maya-maya pa, umaagos na ang dugo. Ngunit kakaiba, hindi pa rin siya sumusuko. Naisip ito ni Emmy at nagpasya. Kinuha niya ang damitan at pumasok sa banyo. Pagkatapos, ginawa niya ang isang bagay na nakita ko sa screen. Ginamit niya ang dalawang kamay niya at pinilit na ituwid ang steel wire. Binago niya ang hanger sa isang improvised na pambukas ng bote na isang metro ang haba. Gusto niyang itulak iyon papasok gamit ang kanyang mga kamay sa isang bagay na hindi nabibilang sa kanyang katawan. Parang nasasaktan ng tiyan ko. Bigla na lang akong bumagsak na parang sinaksak. Hindi pa man ako nakakapagdiwang. Sumakit na naman ang tiyan ko. Sige, susugal ako sa'yo. Susugal ako ulit.
Buti na lang. Ang bata ay umuwi na mula sa maagang pag-eehersisyo. Tapos binuhat ko si Emmy. Halos madurog na ako. Pagkatapos ay dinala ko siya. Dinala ko siya sa bahay ni Tito Pan. Tinulungan kami ni Tito Pan, inalagaan niya siya. Si Emmy, ang laki ng tiyan. Nakahiga parang isang maliit na bangka. Hanggang dito na lang ang kwento. Dapat din nating ipakilala ang pinagmulan ng asterisk akma. Ang asterisk akma asterisk ay nagiging isang lalaking tigre. Isang espesyalidad sa Indonesia na naninibugho sa asawa ng iba at nanganak ng anak ng asterisk akma. Simula na ng misyon ni Kiko, ang paglilingkod ay sa wakas ay nagsisimula na. Ayon sa kwento ng pelikula, kailangan niyang dumaan sa isang proseso ng pagtukoy. Iminulat ang isang mata, itinukod ang dalawang braso. Sinimulan ni Emmy ang mga mahirap na galaw. Mukhang malapit nang maging isang foldable phone. Sa gitna ng pag-aalala sa kanyang buhok, parang paulit-ulit na bilin ni Tito Pan. Pinapalakpakan ni ate si Emmy. Walang tigil sa pagsasabi ng mga masasayang salita. Ang pag-ibig ay hindi lamang nananaig sa mga pagsubok kundi pati na rin sa mga balakid. Diretso sa masaklap na katotohanan, Emmy. Isang malakas na pagsabog ng kapangyarihan, Emmy. Pagtagumpayan ang mga hadlang ng kasamaan. Matagumpay na napagtagumpayan ang hamon at nakabalik sa bayan. At dito nagtatapos ang kwento ng pakikipaglaban sa kasamaan. At nagtatapos sa isang masayang wakas.